Gachiakuta, like at subscribe ka na rin muna oy. Somewhere sa kung saan, isang miyembro ng cleaner ang nakatanggap ng bihirang tawag mula kay Engine. May nahanap daw siyang bagong talento sa Forbidden Zone, isang batang kakaiba sa lahat ng nakita niya. Kaya't plano na agad ni Engine na isama ito sa grupo. Samantala, sa isang clinic, ay buwisit na buwisit itong si Rudo. Dahil hindi raw siya pumayag sumali sa grupo ng mga cleaners na kinukulit ni Engine. Dead malamang si Engine at sinabing wala naman siyang choice lalo na sa lugar na ito. Pilit na tumatanggi si Rudo, at gusto lang naman daw kasi niyang makabalik sa ibabaw. Dito na nga biglang sumabat ang doktor. Nasa minalas-malas nga raw ng ating bida, at kung tumagal pa siya sa Forbidden Zone, ay baka patay na raw siya sa lason ng hangin. Dagdag pa nga raw na muntik pa siyang makidnap. Dapat pa nga raw siyang magpasalamat sa lalaking nasa likod niya, na siyang agad sinang-ayunan naman ni Engine, na nagsabing dapat marunong siyang tumano ng utang na loob. Nap-icon si Rudo at tinawag na bida-bidang kalbo ang doktor, na agad pumalag, at sinabing babae siya kaya magdahan-dahan daw ang pasmadong bibig ni Rudo. Matapos gamutin, pinaalis na ng doktora sila Rudo. Sa labas ng clinic, nagpasalamat naman siya kay Engine pero nilinaw ulit na wala siyang balak sumali sa grupo nitong cleaners. Ang gusto lang niya ay makahanap ng paraan pauwi. Sabi naman ni Engine, kung gusto niyang magtanong-tanong, ay pwede niya namang gawin. Pero alam niya naman ang nangyari nakaraan kaya mag-ingat daw ito, dahil kapag nalaman ng iba na isa siyang spherite, ay siguradong tapos siya. Wala rin daw libre sa lugar na to lalo na kapag impormasyon ang usapan. Matapos nito ay dinala siya ni Engine sa isang kainan. Sa sobrang gutom ni Rudo, ay halos lamunin niya ang buong burger sa harap ni Engine. Habang kumakain, na-realize ng ating bida na hindi lang pala basura ang abyss, kundi ay may mga syudad at totoong pagkain din. Tinanong na nga siya ni Engine kung ano ang pangalan niya. Agad nagpakilala naman ang ating bida at habang nagyoyosi si Engine, nagkwento na nga ito tungkol sa mundo nila. Kung saan hindi lang daw basura ang naiipon sa lugar na to, kundi pati mga emosyon ng tao, na kapag naipon, nagiging enerhiya na tinatawag nilang anima. At kadalasan na siyang pinagmumula ng mga trash beast. Kadalasan, iniiwasan ng mga halimaw ang kanilang mga syudad, pero paminsan-minsan, sumusugod sila. Ang problema nga lang, hindi tinatabla ng normal na armas ang mga halimaw dahil ang core nila ay gawa rin sa anima. Sa kaso nga raw ni Rudo, kaya niya silang patumbahin gamit ang gloves niya. Gloves niya na halimbawa ng isang bagay na inalagaan at pinahalagahan, kaya nagkaroon ito ng sariling kaluluwa. Na kung tawagin nila ay vital instruments. Ang trash beasts ay natatalo lamang gamit ang ganitong klase ng armas.
Pero hindi lahat kayang gumamit ng artifacts. At sila nga raw na nagagawa ito ay tinatawag na givers. Habang iniisip lahat ng sinabi ni Engine, ay naalala ni Rudo ang mga pangaral ng tatay niyang si Regto at tama nga raw lahat ng sinabi sa kanya. Dagdag pa ni Engine na ang Cleaners ay grupo na tumutugis sa Trash Beasts, kaya gusto niyang isali si Rudo. Nagtanong na nga si Rudo na kung sakaling sasali siya, ay matutulungan ba nila siyang makabalik sa surface? Ayon naman kay Engine ay wala raw siyang ideya kung papaano, pero baka raw alam ng boss nila. Bago umalis, iniabot ni Engine ang isang bag ng pera sa ating bida, na lubos ang pagkagulat at tinanong kung bakit siya binigyan. Ayon naman kay Engine, ay galing raw yun sa pagbenta nito ng suot niyang Spherite outfit. Kinabwisit na nga ito ni Rudo hanggang sa ramason naman si Engine na binigyan niya lamang ng pabor ang binata, at para na rin sa safety niya since mahahalatang di siya taga rito lalo na at isa siyang Spherite. Bago umalis, sinabihan siya ni Engine na hintayin ang darating niyang kasamahan na siya niyang magiging trainer. Sa inis, nangako si Rudo na aalis siya agad sa grupong ito kapag alam niya na kung papaano makakabalik sa itaas. Walang ano-ano'y biglang may pasang tumalon sa mesa at kinuha ang bag ng pera ni Rudo na siya nang agad hinabol ng ating bida. Habang tumatakbo, hinablat niya ang isang nakausling kahoy sa may kanto at ginamit ito para mahuli ang pusa at mabawi ang kanyang pera. Kalaunan ay nagulat na nga lang siya nang may lalaking biglang sumulpot mula sa kung saan at sinabing pagmamay-ari nito ang hawak niya kaya ibalik nito sa kanya. Anong sayo, pera ko ito, ribat naman ang ating bida, hanggang sa linawin naman ng misteryosong lalaki na ang sinasabi nito ay ang kahoy na kinuha ni Rudo. Nabwisit naman ang ating bida at sinabing kahoy lang naman kaya ano raw ang pinaputok ng itlog nitong lalaki. Walang ano-ano'y biglang hinablat ng lalaki ang baston at sinabing hindi ito ordinaryong stick sabay inamoy pa na parang adik, na lubos kinabahala na nga ni Rudo, sabay napansin ang insignia ng lalaki na parehas daw ng suot ni Engine. Magbabayad na raw itong ating bida, at bibigyan niya ng leksyon sa pagkuha ng bagay na hindi naman sa kanya. Ika na nga ng nagalit na lalaki, hanggang sa banatan na nga nito si Rudo at tinawag sa kanyang pangalan. Pinagtaka na nga ito ni Rudo at panong nalaman ang kanyang pangalan, hanggang sa dito na nga niya napagtanto na ito ang sinasabi ni Engine kanina nakikitain niya. Nagpakilala na nga ang lalaki na si Zanka Najiko, mula sa Akute Cleaners, na siya raw magiging trainer ni Rudo. Ayon kay Zanka, ay dapat seryosohin daw ni Rudo ang nangyari ngayon, unang leksyon daw ito tungkol sa basic na respeto, at kung mali raw siya edi magsumbong siya kay erpat niya, ika na nga ni Zanka. Nabwisit na nga si Rudo sa mga narinig, ngunit natigilan nang maalala muli ang mga pangaral ng yumao niyang tatay. At kung ayaw niya nga raw na laging napapa-trouble, ay dapat marunong daw siyang humingi ng tawad. Agad na ngang nagsorry si Rudo, at sa gulat niya, biglang huminahon si Zanka at effective daw ang payo ng kanyang tatay. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Rudo na baka pwede siyang makipagkaibigan.
Happy-happy na nga itong si Zanka na kinausap siya, habang napaisip naman si Rudo na baka nga ang sick vital instrument sa pagiging approachable ay simpleng ngiti lang. Lagi kasing sinasabi ni Regto na ngumiti siya, pero yun nga lang, hindi niya alam kung paano. Dito na nga tinesting niyang ngumiti, na tila adik at kita lahat ng ngipin. Ano pa nga ba at kinabuisit ito ni Zanka, at inakalang pinagtitripan siya ng ating bida. Naguluhan naman si Rudo dahil ginalingan niya naman daw ngumiti pero bakit nagalit na naman ito, kaya naisip ang sumubok muli, ngunit sa pagkakataong ito, ay ngiting nakatikom naman. Sa kasamaang palad ay mas kinabuisit ito ni Zanka, na siya nang nagresulta sa pagdediskusyon ng dalawa. Dito na sumabog si Zanka, sinabing wala namang kwenta ang layunin ni Rudo na umalis dito at bumalik sa ibabaw. Natigilan na nga ang ating bida at naalala bigla ang huling habilin ng ama niya bago mamatay, kung saan gawin nga raw lahat ni Rudo para mabago ang mundo. Kaya't buong tapang niyang sinabi na mahalaga sa kanya ang goal niya. Nainis lalo si Zanka at naghanda ng seryosong turuan ng leksyon ang ating bida. Pero bago siya makalapit, may dinampot si Rudo mula sa basura, at sa isang iglap, naging vital instrument agad na siyang kinagulat ni Zanka. Akala niya gloves lang ang item ng bata, pero mukhang kahit anong mahawakan ni Rudo, ay kaya niyang gawing artifact na para sa kanya ay sobrang O P. Pero kahit ganun, raw talent lang daw ang meron si Rudo, wala pa ring panama sa isang veterano na katulad niya. Walang ano-ano'y biglang bumagsak ang baston ni Zanka mula sa ere, na siyang muntik ng tamaan si Rudo. Maliksing nakuha ulit ng trainer ang weapon at binigyan si Rudo ng isang malakas na atake. Medyo olats nga ang ating bida at mas nang ibabaw ang experience ng soon-to-be trainer niya. Pero kahit mukhang talo si Rudo, napansin ni Zanka na tila tinamaan siya sa mukha. Nang amuyin niya kung ano ang nasa mukha niya, natuklasan niyang plunger pala ang gamit ni Rudo at puno pa talaga ng tae, habang wala naman ideya si Rudo sa mga nangyayari kaya tuloy lang siya sa pag-atake. Sa sobrang dumi ng weapon, halos maduwal si Zanka habang todo umiiwas sa nagpapawis na mga tae. Dahil sa sobrang pandidiri, nagdesisyon na lang siyang tumakbo. Sinundan naman siya ni Rudo, clueless kung bakit parang takot na takot si Zanka sa kanya. Pero since lamang na siya, ay tuloy lang siya sa paghabol. Bagamat mabilis umiwas si Zanka ay di nga nito inasahan ang paglutang ng isang pusa, na siya nangang natisod si Zanka at napaslow-mo sa buhay niya. Sinamantala na nga ito ni Rudo na siyang iwinasiwas ang sandata niya, na siya nangang di sinasadyang nagpaulan ng tae kay Zanka. Samantala, sakay ng sasakyan, ay napadaan si Engen at nakita ang dalawa. Akala niya close na ang mga to, pero nang lapitan niya, ay nakita niyang nanginginig sa takot si Zanka. Nang maipasok na sa kotse ang dalawa, tawang-tawa si Engen nang malaman ang buong kwento habang kulang na lang lamunin ng lupa sa kahihiyan nitong si Zanka.
Habang nasa daan, huminto sila saglit dahil sa natumbang kariton. Habang naghihintay, tinuro ni Engine si Zanka at sinabing the best sa paggamit ng vital instruments, na siya raw magiging trainer ni Rudo. Bigla ring napansin ni Engine na may tao pa sa likod na nagngangalang si Rio at bakit daw sumama sa kanila. Ayon naman sa dalaga, ay curious lang daw siya sa nangyayari kaya sumama. Bigla na nga nitong nilero ang buhok ni Rudo, at inakalang kinulayan lamang ng ating bida ang buhok niya. Di na nga makagalaw si Rudo at first time may babaeng kumalikot ng buhok niya. Pagkaalis ng harang, iminungkahi ni Engine na umuwi na raw sila rekta sa headquarters ng caretakers. Parekta na rin lods ng like at subscribe ko, grabe ka naman hihi.